So for today's video is about for baby skin rashes. Kaya kung related ka, huwag mo munang i-skip ang video na ito at baka maaaring makatulong ito sa iyo. Hi mommies! This is Geneva Oliva and welcome back dito sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko ay siguraduhin na pindot mo na ang aking subscribe button dyan sa baba at ang aking bell icon para sa iba't ibang videos na aking i-upload ay manonotif ka. So ayun, before kasi may ginawa na akong video about din dito sa baby skin rashes. Ginawan ko na rin siya ng video pero maikli lang yung video na nagawa ko and hindi ko masyadong naipaliwanag. Ayan, kaya gumawa ulit ako nitong video na ito kasi maraming nagtatanong doon sa isang video na yun, hindi kasi nila masyadong naintindihan. Kaya dito ipapaliwanag ko ng maayos and sana na ipa, maipaliwanag ko at mas maintindihan niyo. Kasi ngayon summer na, sobrang init ng panahon and maalinsangan, maalinsangan sa labas, lalo na sa mga bata ngayon, lalo kung hindi ka naka-aircon at sobrang init kahit nasa loob ka pa ng bahay. Ngayon naman sobrang pawis na pawis sila. And so disclaimer lamang po, ang lahat ng aking product na babanggitin sa video na ito ay base lamang sa aking personal experience sa aking mga babies na dala. Ito nga ang gagawin natin review dito sa mga product na ito, makakatulong sa inyo na mawala ang mga rashes ng inyong mga babies. twenty seventeen, yung aking newborn na baby, yung firstborn ko is, pinanganak ko siya merong mga butlig-butlig sa mukha, meron siya mga uh, common naman sa mga baby na magkaroon ng mga skin rash, mga baby acne, ayan, yung mga bungang araw. Pero hindi natin yun aagapan, kung hindi natin yun i-treat, eh baka mas lalong lumala. So, ayun, merong iba't ibang klase ng mga skin rashes. May diaper rash, meron din mga skin allergies, meron din namang mga baby acne, at meron din mga, yung mga bungang araw. So, before, nung baby pa yung aking panganay, mga age, uh, from newborn to five months, six months, ganun. Meron siya mga rashes, may rashes sa puwet, yan, skin allergies, yan, meron siya. Before, nag-consult naman kami sa Pedia bago ko itry yung mga products na, na ito. So, ayun. Sabi ng Pedia sa amin is, huwag kaming gagamit ng matatapang na sabon like yung mga gagamitin sa paglalaba. Kaya sinuggest niya na gamitin namin is Perla. Perla para panlaba ng mga damit ni baby. So, sabi naman niya is normal daw sa mga ganun baby na may mga butlig-butlig kasi prone sila sa allergies, sa mga madumi, sa alikabok, yan, sa mga ganun, sa sinusuot niya. Ayun, yung Perla kasi is, ano siya, um, para siyang bareta, yung ganito, yung para siyang bar, ayan, bar na siya, na pag nilaba mo, hindi masyadong maamoy, mild lang yung, ano niya, mild lang yung pagkasabon niya. Tapos, ayun, after nun, kapag may pinanlaba ko siya, pinaplansya yung mga damit ng baby bago ipasuot kay baby. Ayan, planchado dapat para makaiwas sa mga kati-kati. Yun, after naman, kung after nun, uh, hindi niya ako binigyan ng mga pwedeng ipahid. Kasi, sabi niya, ano lang, uh, magligo lang, liguan lang yung baby, and then, um, mag, ano lang, maglaba lang ng huwag gagamit ng matapang na sabon. Sinunod ko naman siya. And then, dun daw sa, ano, sa gatas, kailangan yung gatas na hiyang sa kanya kasi pwede rin nagkakos yung gatas na hindi hiyang kay baby. Kaya siya nagkakaroon ng mga skin allergies. So, ayun, nag-switch din kami ng gatas niya. And hindi pa rin siya nawala, meron pa din. Hindi ako gumamit ng ano, hindi ko ginawa yung sinasabi nila na uh, gatas ng, yung breast milk. Ayan. Kasi naisip ko, pag nilagay ko yun, baka langgamin si baby lalo lang masama. So, kaya ang ginawa ko is, ayun, nag-research kami, tinry namin yung Cetaphil, ito siya, Cetaphil. Yan yung ginamit ko dun sa pagpapaligo sa kanya, sa baby ko. Nung meron siyang mga skin allergy, meron siyang mga, may rashes sa leeg, may rashes sa mukha, halos puno. Tapos may rashes na din siya sa puwet niya dahil sa diaper rashes. Yung ginamit kong Cetaphil is ito siya, yung wash and shampoo na din. Ayan, two hundred thirty milliliters. Matipid siya for me kasi Ginagawa ko, every time maliligo yung baby ko is pinapatak ko siya sa bulak. Binabasa ko muna yung bulak sa maligamgam na tubig and then papatakan ko ng konting Cetaphil and i, ano siya, i-massage ko sa face ng baby ko, dun sa area kung saan may mga butli-butli. Ayan, binababad ko ng mga ilang minutes habang siya naliligo. And then after, habang nakababad sa mukha niya yung Cetaphil na kinuskos ko ng bulak, eh, dito naman sa leeg na may mga dry skin, tapos nagsusugat yan. Kasi nga, maasim-asim pa yung leeg niya nun, magawa ng laging basa ng gatas. Pawis, ayan, kinukuskus ko siya ng Cetaphil. And then, pag binabad ko na yun, yung nasa leeg niya, binabad ko na ulit. Doon naman sa private part niya, sa puwet, gawa ng mga rashes dahil ng diaper. Ayan, kinukusan, kinukuskusan ko din siya gamit ng bulak na may Cetaphil. Maligamgam na tubig yung pinapaligo ko. And then, ayan, pag na-wash ko na siya, na-wash na, dry up lang natin si baby. And then, pag na-dry up ko na siya, pinapahiran ko naman siya nitong ointment, itong um, calmoseptine calamine. Ayan, calmoseptine calamine. Ayan, napakaliit lang niyang sachet. Mabibili niyan kahit saang drugstore, over the counter yan. Pinapahid ko yan. Pag na-dry up ko na baby ko sa mukha niya, pinapahid ko yan. Para siyang ointment na napaka, napaka, ano lang yung texture niya. Uh, ma, di naman siya, ano, madulas yung texture. Kasi, yan, tapos papahid ko siya sa leeg, sa mga part kung saan may rashes. Ganyan. Tapos, ayun, lagi ko siyang ginagawa. Every time maliligo, parang ginawa ko siyang routine hanggang sa nawala na lang yung rashes ng baby ko siguro after one week. Yan. Tapos mabilis na yung five days, natuyo na agad yung mga rashes niya. Ginawa ko siyang routine simula nung baby yung aking panganay hanggang sa nag-age siya ngayon na parang ano, mag one year old. Kasi nung naging ano na siya, age na ng one, two, three, hanggang ngayon, wala na siyang rashes. So ayun, huwag niyong kukuskusin na matatalas yung part na kung saan siya may rashes. Yan. Yung gamit ko kasi yung ano, yung gamit ko kasi pangkuskus sa body niya, doon sa part na walang rashes, is itong washcloth na ito, yung ganyan. Nabibili yan sa Shopee, mabibili kahit saan yan mabibili. Yan ang ginagawa kong pangkuskus sa body niya, sa katawan. Except lang doon sa part kung saan siya may rashes. So, advice ko lang dun sa Mga mommies dyan na may mga baby din na same case ng sinasabi ko is huwag niyong hayaang matuyuan ng, ng ano, mabasa yung leeg ng baby niyo, lalo na kung siya yung magkaka-baby pa lang. Pag ganun lang yung leeg niya kasi mataba yung baby niyo, ganun lang yung leeg niya, makabigay. So, yun yung baby ko. Kasi pag dumedede, kasi yung baby ko naka-formula, kapag dumedede siya, may kumakapit dito. Kaya pag lumulungad, napupunta sa leeg nila. So, kailangan i-monitor, dry up, tuyo, then kapag yung diaper niya sobrang basa na, kailangan natin palitan agad. Ayan. Kapag nababad kasi yung puwet nila ng ilang hours din sa diaper na basa, possible talaga magkakarashes sila. Sobrang sakit nun, sobrang hapdi. Lalo na yung rashes nila na nagdudugo na. Ayan, sobrang lala. Nangyari yun sa baby ko talaga, na-stress talaga ako doon. And then yung sa mukha niya, nag, ano, nagsusugat din yun before. Kaya na, nung na-try ko nga yung calmoseptine, yung Cetaphil, ayan, nung ginawa ko yung routine, ah, bilis na, natuyo talaga ako, nawala talaga agad. Advice ko lang din na huwag niyong ikikis yung baby niyo sa mukha kapag may, may balbas, yung mga mister niyo, iwasan niyo muna ipakis sa sa baby niyo yung mga mabalbas. Kasi magkako siya ng irritate sa, mag-irritate yung mga mukha na sensitive skin ng baby natin, prone sila sa ganun. Ang lahat ng aking product na binabanggit dito ay hindi ako bayad. Ito ay product review lamang dahil yun ay naging partner ko sa stress na mga, mga panahon na stress ako sa mga skin rashes na yan. Yan, lahat ay nasubukan ko and sinishare ko din sa inyo para mas para makatulong. Maaaring itong mga products na aking nire-review ay hiyang sa mga babies ko, pero hindi hiyang sa mga baby niyo. Pero sana humiyang din kung itatry niyo ang mga products na binanggit ko dito sa video na ito. So ayan, iba't iba tayo ng pamamaraan sa pag-aalaga ng ating mga baby. Pero isa lang ang gusto natin at yun ay yung maibigay yung best, magawa natin yung best natin para sa ating mga anak sa kahit na anumang paraan. Baby, mamamonitor mo naman ikaw ay hands-on sa baby mo, hindi siya napapabayaan, hindi siya na, na, na tutuyuan ng pawis, ng ihi, sa diaper, or kahit poops. Ayan, mamamonitor mo yan and masasabi mo rin kung paano mo siya napagaling, paano mo treat yung kanyang skin rashes. Itong video na ito ay aking ginawa para sa parents na naghahanap ng solusyon sa skin rashes ng kanilang mga babies. Sa ngayon, yun lamang yung ma-share ko. And sa kay, kung may mga tanong pa kayo dyan sa baba, and kayo comment down below sa mga iba pang tanong sa akin at sasagutin ko yan sa comment.
Make sure to subscribe and click my tiny bell button for more upcoming videos.